Nasa kustodiya ng Marilao Municipal Police Station ang driver ng truck. Kasunod na rin ito ng pagtumba ng mga poste nang mabangga ito ng truck. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Dayan, tila domino effect na nagsitumbahan na aabot sa 15 poste dito sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan. Sa ngayon, nakahambalang pa rin sa daan ng mga poste, kaya alay lakad muna ang mga residente dahil wala pang makapasok na mga sasakyan. Pauwi na sana si Christian sa kanyang bahay nang biglang nagsibagsakan ng mga poste mag-aalas 12 kagabi. Maswerte na lang at nakaligtas siya dahil nasa pagitan siya ng dalawa sa mga natumbang poste.
Nagbagsakan na dito sa harapan ko yung mga poste. Bali, napakalakas po ng pagkasabog. Bali, buti nga po hindi po ako masyado natamaan ng mga ground. Bali, nagsunod-sunod po ng bagsak yung mga poste.
Kung nakaligtas si Christian, may dalawang naitalang sugatan na sakay ng motorsiklo at bike. Kasalukuyan silang nagpapagamot sa kalapit na ospital. Perwisyo naman sa hanap buhay ang dulot ng pagbagsak ng mga poste para sa tricycle driver na si Andre.
Namamasada kami. Konti na nga lang kinikita kami, perwisyo pa yan. Katulad niyan, eh, wala na kaming biyahe ngayon. Eh, hapon na po ako bumabiyahe. Tapos, ganyan pa nangyari. Ay, umikot po kami na may kawayan. Pagdating namin doon, eh, traffic din doon. Bumalik ako. Eh, wala, iniwanan ko lang tricycle sa mga tropa ko.
Nilakad na lang ng mga residente ang halos sa 1 kilometrong haba ng kalsada na apektado ng mga bumagsak na poste.
Papo, iniwan namin sasakyan namin dun eh, di na makadaan dito. Ang haba na nilakad namin eh. Iniwan ko na rin yung mga kasama ko dun eh. Malaking abala talaga. Ay, yung tatay ko rin kasi bumabiyahe ng tricycle dun eh.
Nabagsakan pa ng poste ang bubong ng paaralang ito at ang bakod ng isang subdivision. Makikitang hindi na rin makalabas ang mga sasakyan sa apektadong subdivision. Base sa huling tala ng Meralco, 743 na bahay ang nawala ng supply ng kuryente. Hinihinalang ang 10-wheeler truck na ito na bumangga sa isa sa mga poste ang siyang nakahila umano sa mga kawad na dahilan kaya nagsitumbahan ang mga poste. Sa inisyal na detalye, galing sa Valenzuela ang truck at magde-deliver ng lupang pangtambak sa Marilao. Umaatras raw ito galing sa isang gasolinahan nang mabangga nito ang isa sa mga poste, dahilan para mahatak nito ang mga poste sa magkabilang gilid. Nasa kustodiya na ng Marilao Municipal Police Station ang driver ng truck. Hindi muna pinayagan ng pulis ang media na makapanayam ang driver. Sinubukan din namin kunin ang panig ng pahinante pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Dayan, 8 oras na nakahambalang sa daan ang mga poste. Sa ngayon, inaayos na ng Meralco ang mga natumbang poste para maibalik na ang supply ng kuryente ngayong araw. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.